Kumusta? Nandito na naman tayo para sa isa pang masusing tagsisiyasat. Ngayon ang papasukin natin, alam mo, yung kumikinang pero delikadong digital world ng TRON.
Ah, TRON. Classic yan. Pero may bago nga ngayon.
Oo nga eh. At nasa gitna ng lahat, merong isang bagay na pwedeng magpabago ng lahat. Yung tinatawag na Permanence Code.
Permanence Code. Pangalan pa lang, mabigat na.
'Di ba? Isipin mo, isang code lang pero kayang magbigay ng well, permanenteng pag-iral. Pero ang tanong, para saan ba talaga to? Susi ba sa magandang bukas? O baka namang armas?
Yan ang magandang tanong. At dito na nga papasok yung mga karakter.
Handa ka na bang kilatisin natin tong teknolohiyang to, pati yung mga tao at syempre mga program na sangkot dito?
Sige, simulan natin. Ito na yung pinakabagong chapter sa TRON Universe. At sa gitna nito, andyan si Eve Kim.
Si Eve Kim. Siya yung bagong boss sa ENCOM, 'di ba? Yung tech company na kilala na natin.
Oo, siya yung pumalit kasi 'di ba biglang nawala si Sam Flynn pero may mabigat siyang pinagdadaanan.
Ah, yung sa kapatid niya.
Oo, yung pagkamatay ng kapatid at co-CEO niyang si Tess. At parang yun yung nagtutulak sa kanya, alam mo na, para makuha yung Permanence Code para daw sa <laughs> kabutihan.
Kabutihan. Pero syempre may kontrabida dapat.
Siyempre, dito na pumapasok si Julian Dillinger, CEO ng Dillinger Systems.
Dillinger? Pangalang may history talaga sa TRON, no?
Oo, at gusto rin niya yung code, pero iba ang pakay niya para daw ito sa program niyang si Ares.
Si Ares. Ano bang meron kay Ares? Hindi siya ordinaryong program, tama?
Ah, hindi talaga. Sinasabi na ginawa siya para maging ultimate expendable super soldier. Bali, perpektong panggera.
Expendable. So parang gamit lang talaga?
Ganun na nga. Pero may malaking problema si Ares. Hindi siya pwedeng tumagal dito sa mundo natin. Sa labas ng The Grid, yun yung digital world nila, nang higit sa
29 minuto lang? Ang ikli nun.
sobrang ikli. Maliban na lang kung makuha niya yung Permanence Code. Kaya napaka-importante ng code na to. Hindi lang para kay Julian, kundi para mismo kay Ares. Para sa existence niya.
Okay. Gets ko na. Malinaw yung setup. So, ang misyon natin ngayon, himayin natin to. Ano ba talaga ang nasa likod ni Eve? Pure ba yung hangarin niya o may halo ng personal?
At si Julian, anong trip niya? Sunod lang ba sa yapak ng pamilya o may mas malaki pang plano?
At syempre, si Ares, paano siya nag-evolve mula sa pagiging sundalo lang? Eto yung exciting. Tara, buklatin na natin tong mga detalye.
Sige, ang simula ng gulo, nung nakuha ni Eve Kim yung Permanence Code, hindi masyadong klaro paano pero nung nalaman ni Julian.
Ayun na, kumilos agad.
Oo, wala nang teka-teka, ipinadala niya agad si Ares para habulin si Eve.
At dito na nag-umpisa yung di inaasahan, no? Kasi yung simpleng misyon na yon, parang nagbago kay Ares.
Tama ka dyan, kasi habang tinutugis niya si Eve, hindi lang target ang nakita niya. Nalaman niya yung kwento ni Eve, lalo na yung tungkol sa kapatid niyang si Tess.
Na-expose siya sa human side, sa grief, sa loss.
Oo, mga bagay na alam mo malayo sa programming niya bilang sundalo. Parang nabuksan yung isip niya sa ibang Aspeto ng pagiging buhay na hindi niya alam.
Interesting yan. Tapos kasabay nun, nag-question na rin siya siguro sa sarili niya?
Malamang, na-realize niya na si Julian, yung creator niya, pwede siyang burahin anytime, isang click lang, lalo na kung susuway siya.
So pumasok yung self-preservation instinct. O baka mas malalim pa, yung gusto niyang magkaroon ng sariling existence.
Eksakto. Parang hindi lang yung ayaw niyang mabura, umusbong yung desire na magpatuloy, na hindi lang siya utusan o program na may 29-minute timer. Gusto niya ng permanence.
At doon siya kumampi kay Eve.
Oo, nilapitan niya si Eve, may alok.
Anong deal?
"Kakampihan kita laban kay Julian," sabi niya siguro. "Pero tulungan niya mong kung makuha yung permanence code para sa sarili ko."
Wow, hindi na para kay Julian, para na sa kanya. Pero teka, di ba ang laking risk nun para kay Eve? Pagkatiwalaan yung weapon ng kalaban niya?
O ano? Ano sa tingin mo? Desperado na ba si Eve or nakita niya yung pagbabago kay Ares?
Mahirap sabihin. Baka pareho. Siguro naisip niya the enemy of my enemy o baka yung sarili niyang grief nag-connect sa desire ni Ares na mabuhay.
Pwede. Pwedeng naging pragmatic lang siya. Pero ano man yun, tinanggap niya yung alok at syempre si Julian.
Nako, lalong nagalit yun sigurado.
Oo naman, dahil nag-traidor si Ares, nagpadala siya ng bago, mas delikado raw, si Athena.
Athena, bagong program, misyon, kunin si Eve pati na si Ares. Dito na uminit lalo ang laban.
At itong si Athena, grabe, walang sinasanto para ipakita kung gaano siya ka-focus sa mission.
Anong ginawa niya?
Pati yung nanay ni Julian, si Elizabeth Dillinger, pinatay niya.
Ha? Seryoso? Bakit?
Kasi sinubukan daw ni Elizabeth na pigilan si Athena. Gusto niyang bawiin yung kontrol ng kumpanya kay Julian. Pero si Athena, sinunod lang yung utos o yung programming niya siguro.
Grabe naman yan, ang tindi. So si Athena, yun ba yung definition ng program na walang sariling isip, sunod lang, opposite ni Ares?
Parang ganun nga. Si Ares, nagka-empathy, naghangad ng buhay. Si Athena, parang pure, cold execution ng program. Walang konsensya.
Tapos si Julian, hinayaan niyang mangyari yun sa nanay niya para lang sa code. Grabe yung ambisyon niya o desperation na ba yun?
Mahirap i-judge pero pinapakita nito kung gaano kataas yung stakes para sa kanya na willing siyang isakripisyo lahat, pati pamilya. Hindi na to simpleng competition lang.
Okay, so mainit na yung humahabol sa kanila. Anong ginawa nina Eve at Ares? Kailangan nila yung code, di ba?
Oo, kailangan nila ng desperadong plano kaya bumalik sila sa Crucible. Pinagmulan.
Saan yun?
Sa tulong ni Eve at ni Seth, yung kasama niya, napasok ni Ares yung original grid, yung ginawa mismo ni Kevin Flynn.
Ah, sa lumang grid, yung pinakaunang digital world, nandun daw yung code.
Ayon sa kanila, doon yung master copy, yung ugat ng permanence code.
Pagbabalik sa nakaraan. Okay, anong naabutan ni Ares doon? May tao pa ba doon?
Hindi tao, pero meron siyang nakaharap na program, isang digital representation ni Kevin Flynn.
Ha! Si Kevin Flynn. Pero program lang, parang echo niya.
Oo, parang ganun. Isang remnant na naiwan sa system. Isipin mo yung impact nun kay Ares. Kaharap niya yung anino ng original creator.
Wow! Anong nangyari? Nag-away sila o nag-usap?
Nag-usap sila. At dito yung isa pang twist. Imbes na ituring na kalaban si Ares, humanga daw itong si Flynn Program sa kanya.
Humanga? Bakit?
Nakita niya yung evolution ni Ares mula sa pagiging tool lang, nagkaroon ng sariling isip at higit sa lahat yung matinding pagnanais niyang mabuhay talaga. Hindi lang code na may expiration.
So parang nakita ni Flynn na si Ares ang pruweba na posible yung tunay na buhay sa digital world.
Tila ganun niya at dahil doon, ginawa ng Flynn Program ang isang di inaasahang bagay.
Ano yun?
Binigay niya yung Permanence Code kay Ares.
Kay Ares mismo, hindi kay Eve.
Hindi, para daw makabalik si Ares sa totoong mundo, hindi na bilang sundalo na may timer, kundi bilang isang nilalang na may chance mamuhay. Para sa kanya yung code.
Ang lalim noon. Grabe. Pero habang nasa grid si Ares, yung team ni Eve sa labas, lumalaban pa rin, di ba?
Oo naman, hindi sila pwedeng tumungga lang. Sina Seth, Akchai at Erin, yung mga tech genius ni Eve, nasa gitna ng cyber battle. Tinatarget nila yung system ni Julian, yung Dillinger Grid.
Para ma-disable si Athena.
Eksakto, kailangan nilang mapahina si Athena kasi critical yung oras.
At lalong naging critical kasi nahuli na pala ni Athena si Eve.
Oo, habang nasa grid si Ares, hawak na ni Athena si Eve. Talagang high stakes.
Pero nakalabas si Ares, dala na yung code.
Nakalabas siya at dala na niya yung bagong kakayahan at ayun na, nagharap na sila ni Athena, ultimate showdown.
Ares versus Athena. Buhay versus utos.
Pero hindi lang suntukan to, kasi habang naglalaban sila, nagtagumpay sila.
Yung team ni Seth. Nagtagumpay. Nahack nila at na-disable yung Dillinger Grid, nawalan ng suporta si Athena.
At kapag nawalan ng system support ang program, burado!
Derezzed.
Wala na si Athena, tapos na yung banta niya.
Ay, salamat. Panalo sila.
Pero ano na, nagkatuluyan ba sina Eve at Ares? Charot!
<laughs> Hindi. Matapos yung laban, naghiwalay sila ng landas.
Ah, talaga? Bakit?
May kanya-kanya na silang misyon. Si Eve, na may hawak na rin sigurong kopya o kaalaman tungkol sa code, bumalik sa goal niya, gamitin yung technology for good.
Para siguro ituloy yung pangarap nila ni Tess o para siguraduhin di na magamit sa masama yung code.
Pwede. Si Ares naman, na malaya na at permanente na, nagsimula ng sarili niyang journey. May hinahanap siya.
Sino?
Sina Sam Flynn at Quorra. Wow! Bakit sila? Anong kailangan niya sa kanila?
Hindi pa malinaw. Siguro guidance. O baka may warning siya. Open question pa yan.
Intriguing. So, si Julian Dillinger, anong nangyari sa kanya? Nahuli?
Akala mo nahuli na ano, pero hindi. Nakatakas siya.
Paano?
Bago siya ma-corner, nai-transfer niya yung sarili niya, consciousness niya siguro, papunta sa natitirang grid niya, digital escape.
Grabe. So, nasa loob siya ng computer world.
Oo, at may nahanap pa siya doon bago matapos yung kwento.
Ano na naman yun?
Yung armor ni Sark.
Sark, yung enforcer ni MCP sa original Tron, yung sa lolo niya.
Yun nga, napakabigat na clue yan. Siya na ba ang bagong Sark o gagamitin niya yun para sa ibang plano? Cliffhanger talaga.
Grabe, ang daming nangyari. Okay, recap tayo. Ano yung mga pinaka-importanteng bagay na dapat nating tandaan dito sa Tron, Ares? Para sa akin, kitang-kita yung epekto ng grief tulad kay Eve. Tapos yung technology, pang-angat ba o panggulo? Kitang-kita sa Permanence Code.
Oo. At para sa akin, yung pinaka-core talaga ay yung evolution ni Ares. Mula sa pagiging gamit lang, naging nilalang na may sariling pagnanais. Hinahamon tayo nito na isipin, ano ba talaga ang buhay? Kailangan ba ng katawan? O sapat na yung consciousness at desire?
Malalim yun. At ang dami pang tanong na naiwan, di ba? Mahahanap ba ni Ares sina Sam at Quorra? Anong gagawin nila?
Tapos si Julian, anong next move niya ngayong may Sark armor siya? Delikado yun.
Oo nga, maraming bukas na pinto pa. At dito na siguro papasok yung huling pampaisip para sa'yo na nakikinig.
Sige, eto na, pambabaon.
Game.
Pag-isipan mo to, sa mundo ng Tron, Ares, posible na pala ang permanent digital existence dahil sa code. Paano nito babaguhin ang tingin natin sa buhay? Para kay Ares na malaya na at permanente, ano na kaya ang ibig sabihin ng mabuhay para sa kanya? Anong gagawin niya sa kalayaan niya?
Oo nga no, anong purpose niya ngayon?
At kung iisipin natin sa labas ng Tron, sa ating mundo, kung magkaroon tayo ng ganitong teknolohiya, ano yung mga responsibilidad natin? Pwede ba tayong lumikha ng buhay na digital? At kung oo, paano natin sila ituturing?
Napakalaking tanong niyan. Grabe. Talagang may iiwan sa isip mo? Isang bagay na sulit pag-isipan habang naghihintay tayo ng mga susunod na balita mula sa The Grid.
Tama, hanggang sa muli nating pagsisiyasat.
Hanggang sa muli!